Kailan po kayo huling nagbunganga sa mga anak ninyo?
Wala po akong matandaan, Your Honor.
Ayon po sa aming pagsusuri, mahilig daw po kayong mag-uwi ng mga gamit sa hotel kagaya na lamang ng mga kape.
Hindi ko na po talaga matandaan, Your Honor.
Totoo bang kilala kang bungangera dito sa social media at lahat daw ng pagkakamali ni Dorinel ay napupuna mo? Wala na daw siyang tamang ginawa sa paningin mo?
Medyo bata pa kasi ako noon, Your Honor. Hindi ko na matandaan masyado. Hindi ko na talaga matandaan, Your Honor.
Totoo bang bungangera ka talaga?
Hindi ko na maalala, Your Honor.
Sinabi mo daw sa mga magulang dito sa social media na bawal maligo ang mga bata kapag Miyerkules at Biyernes.
Your Honor, Hindi ko na po alam, Your Honor.
Totoo ba ito? Sinabi niyo daw na may paborito kayong anak.
Your Honor, hindi ko na siya masyadong maalala, Your Honor. Wala na po akong matandaan, Your Honor.
Bakit lahat na lang po hindi niyo maalala?
Your Honor, wag niyo na lang ako masyadong tatanungin. Kay nag-init na ang ulo ko, Your Honor.
Ay, naku, pasensya na po. Sige ho, Inay, hindi na ho kami magtatanong.
Magkakasala lang ako, Your Honor.
Pasensya na po.